Hello, ayun, magluluto naman tayo ngayon ng BicolExpress. Ayan. Hindi natin to igigisa, guys. Ayan. Tapos, ilagay natin yung pangalawang gata ng niyog. Para palambutin muna natin yung laman. Ayan, haluin muna natin. Haluin muna natin. Lagay na natin guys yung bawang at sibuyas. Ayan, hayaan lang natin siya kumulo mga forty minutes. Ayan, kasi gusto nila nung malambot ang laman. Lagay na natin yung unang gata. Ayan. Siling green at saka siling lara. Ayan, kasi ayaw nila ng sobrang anghang. Para may ano oh, di ba magandang kulay, iba-iba, may green at red. Ayan guys, oh, ganda na. Ayan, may red at saka may green. Hmm, bango, galing. Ayan guys, nakaluto na naman tayo. Okay na ito. Dahil hindi natin kailangan patuyuan ng sabaw dahil gusto nila may kunting sabaw doon. Request ng nagpapaluto. Okay guys, nakaluto na naman tayo. Hanggang dito na lang. Bye-bye!